So guys, magandang araw. Medyo nag-ulan-ulan, nag-ambon-ambon and everything. So, napunta tayo dito sa lugar na 'to. This is Barayong. Opo, dito po sa Palo, Leyte. Opo, pumasok po tayo doon sa gubat at let's go. Saan ba tayo pupunta? Pupunta tayo doon sa isang talon. Oh, talon pero hindi tumatalon ng talon. <laughs> Pupunta tayo sa isang falls doon, oh. Ang linaw ng tubig, tsaka ang lamig, sarap maligo. Kaya maliligo tayo ngayon kasi isang linggo na tayong hindi naliligo. We will break our record. <laughs> Kita nyo naman yung mga bato. Ang ganda ng bato kasi ang ganda ng moss, oh. Talaga naman, parang Encantadia. Siyempre, magvi-video tayo ng 360 para makita nyo ang paligid na maganda at nakaka-refresh at ang sarap ng simoy ng hangin, fresh na fresh, walang bahong utot ng mga chemicals and everything. Ayos dito, talagang nakaka-refresh, kaya pumunta tayo dito para magpahayahay. Ayan, naglakad-lakad tayo, binaybay natin ng mga bato-batong yan na dinadaanan ng water. This is natural mineral water from the nature. Ito ang tunay na alkaline, hindi yung mga nabibili mo sa mga ano-ano dyan, na mga aqua-aqua. Iyan. Yan, nakita na natin dito. Talaga naman, oo, napakaganda. So, yan, inano natin ang sarap ng nature. Ayan, naligo na ako kasi gusto kong magpahayahay, magpalamig ng ulo at magpalamig ng puso and everything. <laughs> Talagang refreshing dito. Yung mga barkada ko, minsan, dinadala ko dito, nagiinuman kami dito nung nakaraan, nakaraan, nakaraan years. <laughs> Talagang ang sarap dito, nakaka-refresh, kwentuhan and everything. Sa mga gustong magpunta dito sa Barayong, dito sa falls na 'to, talagang masasarapan kayo, maaaliw kayo, I mean, dito sa pagpunta at maligo. Dito lang ako kasi masarap dito maligo na nakaganyan, nakaupo lang, tapos pahiga-higa, talagang nafe-feel mo, ang sarap ba talaga ng tubig, ang lamig! <laughs> At ayan na nga guys, so talagang solid ang ating araw na 'to. Oh guys, wala na akong sasabihin pang iba, kaya magta-thank you ako for watching at sana sundan nyo ako sa susunod na mga lakad natin sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ng mundo! <laughs> At ayan na nga guys, oh, talagang masarap dito. So, I did it. Once upon a time, there was a man who is... <laughs> Thank you guys again for watching. Sana sundan nyo talaga ako sa aking mga videos samtang buhi pa hidayen.